Ayan mga kanoypi, bali babaklasin na ni Boss Peter tong ano, tangke nang may punta namin dun sa ano, sa may Malasiqui. Yung pinagbilan namin dati. Yung tubig niya kalawang na talaga mga kanoypi.
Grabe oh.
Oh.
Oo. Grabe oh.
Hindi kasi nagagamit talaga, na-stockan, no?
Oo, boss. Hindi nagagamit oh. Hindi napapalitan agad yung tubig.
What's up mga Kanoypi? Good morning! At nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes. Ngayon na yung araw na pupunta tayo ng San Carlos para ayusin yung problema ng waterline ng kababata ko na si Robinson Obaldo, aka Scout Ranger. At nandito naman na mga Kanoypi yung ano, binili namin kahapon ni Boss Peter dyan sa ano, sa Home Ideas na set pang shower. At andito yung ano, yung isang binili namin na ano, patungan ng towel sa may CR mismo. Ayan. Ikakabit namin mamaya yan. So kasama namin yung papa ni Scout Ranger mga kanoypi, makikisakay sa amin sa tricycle na papuntang San Carlos. Alright. Bali, daanan na rin natin si Boss Peter dyan sa, ano, sa may 7-Eleven mga kanoypi. Diyan kami magkikita para pumunta ng San Carlos ngayon. No, samahan nyo kami sa trabaho na naman natin ngayon araw na to mga kanoypi. Right? Kyle! Kyle! Lagasan tayo takwan ng Kyle! Lagasan tayo ta 7-Eleven tatatamag ng kwan.
Anya ti aramidin da mo da welding da riyan. Ay,
Iya pamilyan ti ko Malasiqui gardayay.
ay bagtatin niya. Ay katatawagan pa niya.
Uy, nang Kyle.
No, kapitam ti pagdadata nga sidecar kaya na mo.
Kaya na mo tangkal. Nagparpares na lang kadagsa natin sidecar ko eh. May gamitan, boss. Wen, wen.
Boss! Di kalman, boss. Nagadayo pa lang. Ayan, nandito na tayo sa bayan ng Malasiqui. Malasiqui.
Parang sa Urdaneta din lang, boss.
Boss?
Parang sa Urdaneta din lang.
<laughs> Parang Urdaneta talaga, boss.
Bayan nila, oh.
Ang daming tricycle.
Daming tricycle din, tsaka ano, mga dito sa gilid din.
Oh. Wen, uncle. Wen, ita kami nagnay di kuan. Ini bangir lang, ano. Okay, boss. Anong meron, boss?
Para stop.
Yan ay boss. Pares, nyam. Ha?
What?
Pares with rice, no?
Para sa mo?
Lechon kawali po. Lechon kawali.
Hindi na? Ay, kasama ba?
Lechon kawali po yung pares dito.
Yung patong niya, nasa ibabaw.
Ito po, yung lechon kawali sa baba.
Oh, sige.
Kumain na po, boss. Mga vlogger, boss.
Puro vlogger yan, ah.
Siyempre, kumain ka na dito, boss. Di, lagyan mo na, boss. <laughs>
Nanings.
Minsan na po yung mga gumagala, boss. Mga pa.
Dalawa, boss, dalawa. Kain tayo ng pares.
Agad datang taon na dati.
Danangkol.
Nagandamot ti motor nga no, ang nadamya.
Awin na. Ata kaya every month nga ako, change oil. Ayos. <laughs>
Nakapes pa ako.
Ako bista, boss. <laughs>
Nakapos na. Pinagkit ko na, boss.
May sticker na tayo doon. Ayan, tapos na kaming kumain ng pares. Masarap din, boss.
Sarap po.
Ayos din, oh. Ayan, nandito na tayo, mga kanoypi. Natanggal lang tong ano.
Ang sagit ng ano, boss.
Sagid.
Ayan. Ayos na mga kanoypi. Ayan mga kanoypi.
Tatambay mo barkaan.
Tumutulo oh.
Pumunta tayo ah.
Natanggal pa yung cover niya. Pati dito may...
May la, dito, boss. Sa may baba. Ano na, hindi na.
Ayan mga kanoypi. Bali babaklasin na ni Boss Peter tong ano, tangke nang may punta namin dun sa ano, sa may Malasiqui. Yung pinagbilan namin dati. Oh, bakit sobrang ano, dami nung ano, butas mga kanoypi. Ayan oh, yung tubig niya kalawang na talaga mga kanoypi oh.
Grabe oh. Grabe oh. Grabe oh.
Hindi kasi nagagamit talaga, na-stockan no.
Oo, boss. Hindi nagagamit oh. Hindi napapalitan agad yung tubig.
Pinapipinding siya naglaki.
Naglate lang kal. Ay siguro na-stockan ti dalom ngayon kal, hindi magamgamit.
Tapos, mamurimor.
Kumapsot di Win.
Rumako, rumoko.
Kumapsot di pinaka kuwan ang kan.
Nagkaitan na.
Pinang building na.
Ayan mga kanoypi, buhatin na natin to. Baka buhatin pa ng iba eh.
Oo.
Ano boss?
Oo nga, boss.
<laughs> Mahirap na, wala nang gagamitin si Scout Ranger.
Baka tirain pa ng iba.
<laughs> Sano boss?
Yun. Dito po.
Tingay.
Yun.
Naisaksak to ah.
Sakto.
Sakto boss.
Boss, oh boss.
Sige. Hawakan mo boss.
Hindi kawawa yung ano mo, boss.
Ayan, punta na tayo mga kanoypi.
Sige boss, kasi natin.
Manan boss?
Muna ka kon boss. Wait ah.
Ayan uncle.
Malimit siguro mga ano boss. Tinatan boss.
Punta natin sa ano, sa Malasiqui mga kanoypi. Ayan, bili tayo ng palamig dyan mga kanoypi. Boss. Damdaman ton mo. Bili tayo ng palamig dito. Mixed fruit. Yeah boss. 20. Tag 20 nga ate. Masarap yan eh.
Kaya para lang tayo.
Ilang 20?
Dalawa. May takip pa yan ate.
Meron.
Para social, no? May takip. <laughs>
Ay, pwede ka mo, boss. 120 boss. Dito ko na bumili noon.
Boss. Win. Thank you.
Boss. Tikman natin.
Tikman natin to. Special to, boss. Oh, sarap.
Sarap. <laughs>
Natikman ko to nung ano, nung bumili kami ng ano, sisiw dyan sa ano, sa bayan ng San Carlos, mga kanoypi. Ito dito, sarap. Masarap yan, no, boss.
Sarap, boss.
Panalo.
Punta kayo dito, bili na kayo ng ano. <laughs>
Inom muna tayo. Bale, 20 pesos yung isa na ito, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Tara na. At malayo pa yung biyahe natin. Pamalasiki. Tapos syempre, we-welding pa yan. Matagal. Kaya maghapon natin na ano, trabaho ngayon. Ayan, bumili kami ng ano, tali kasi mga kanoypi. Para safety yung tangke. Hirap na, baka mahulog. Malayo pa naman. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Madam!
Kita na kon.
Nakita na kan? Mga bata.
Go tayo, boss.
Ang ilaw ng tubig doon. Balat. Ba? Bantay na.